Ito pala ang mga senador na isinangkot ni Roberto Bernardo na nakatanggap ng kickback mula sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways, DPWH, ay sina Senator Chiz Escudero, dating Senator Bong Revilla, at dating Senator Nancy Binay. Bukod sa kanila, binanggit din ni Henry Alcantara, isang dating district engineer ng Bulacan, sina Senator Joel Villanueva at Senator Jinggoy Estrada bilang mga nakatanggap din ng kickback. Detalyadong paglalahad ng mga paratang. Senator Chiz Escudero, ayon kay Bernardo, personal niyang naihatid ang 160 na milyong piso, na 20% ng 800 na milyong piso halaga ng proyekto, kay Maynard Ngu. Si Ngu ay kaibigan at campaign donor ni Escudero, at di umano'y kumakatawan kay Escudero. Ang mga proyektong ito ay nauugnay sa Valenzuela at Marinduque at isinama sa General Appropriations Act para sa 2025. Mariing itinanggi ni Escudero ang mga paratang, sinabing wala siyang direktang kontak kay Bernardo tungkol sa usapin. Dating Senator Bong Revilla, inakusahan ni Bernardo si Revilla na humingi ng 25% na komisyon mula sa mga proyekto. Aniya, nakipagkita siya kay Revilla noong 2024 sa Makati at nagbigay ng listahan ng mga proyekto na galing kay Henry Alcantara. Ang 25% na bahagi, na nagkakahalaga ng 125 na milyong piso, ay di umano'y kinolekta ni Alcantara at personal na inihatid ni Bernardo sa tirahan ni Revilla sa Cavite. Ang mga proyektong ito ay kinabibilangan ng dalawang flood control project sa Bulacan na nagkakahalaga ng 200 na milyong piso sa 2025 National Expenditure Program, at tatlong karagdagang flood control projects sa Bulacan na nakalista sa House-approved General Appropriations Bill para sa 2025 na nagkakahalaga ng 300 na milyong piso. Itinanggi rin ni Revilla ang mga paratang, sinabing, ganap na hindi totoo ang mga ito. Dating Senator Nancy Binay, sinabi ni Bernardo na kinontak siya ng staff ni Binay na si Carlene Villa, na di umano'y humingi ng 15% na komisyon para sa dating senador noong 2024. Ang 15% na komisyon, na humigit kumulang 37 na milyong piso, ay kinolekta ni Engineer Alcantara at inihatid ni Bernardo kay Binay sa isang bahay sa Quezon City. Ang mga proyektong ito ay binubuo ng tatlong flood control projects na nagkakahalaga ng 250 na milyong piso. Itinanggi ni Binay ang mga akusasyon, sinabing nagulat at nalulungkot siya na idinadamay siya sa mga anomalya ng DPWH. Senator Joel Villanueva, ayon kay Henry Alcantara, si Senator Joel Villanueva ang nakatanggap ng 600 na milyong piso, $10.50 milyon, mula sa isang ghost flood control project.
Inamin ni Alcantara na ibinigay niya ang halaga ng cash bilang tulong kay Villanueva sa pamamagitan ng isang intermediary. Bagamat sinabi ni Alcantara na hindi alam ni Villanueva na ang pondo ay galing sa Ghost Flood Control Budget, ang testimonya ay nagpapatunay sa sistema ng Midnight Budget Insertions. Senator Jinggoy Estrada, binanggit din ni Alcantara na nag-funnel siya ng 25% kickbacks mula sa Flood Control Fund sa staff ni Senator Jinggoy Estrada, na di umano'y sa ilalim ng direktang utos ni Undersecretary Roberto Bernardo. Ang mga paratang na ito ay lumabas sa mga pagdinig ng Senado, kung saan si Roberto Bernardo at Henry Alcantara ay nagsilbing mga testigo. Ang mga akusasyon ay nagpapahiwatig ng malawakang sistema ng kickbacks at korupsyon sa mga proyekto ng DPWH, na nagreresulta sa substandard na mga proyekto ng gobyerno. Maraming salamat sa panonood, mga kakwento.